Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter klubben som om hverdag.
Kaon na naman kami di sa ano, sa Suki. Ano ako, pagguwa ko sa akong balay, damo pagkaon ko. Diyos ko.
Ako nga man.
Wala mo na pagkaon ka preso. Damo na, ano, na
Kung malimtan mo, titisting mo sa isa mo to, ako pag-guys.
Ara pa gid, damo pa gid sa biko-biko. May duwa ka tawo. Deliver to sila sa ano. Bala lang sa ako, no? Your house nice. Bako, ha? House, right?
Chinese?
Hindi, puti, puti nga itom.
Puti nga itom, ah.
<laughs> Itom bala, pero puti. Grabe kulintas siya diyo, 1 ka kilo.
Bug-at na, bug-at.
Hambal ko na, ha? Bala, your house nice. Ito, iba lang mga tanom na ako. Bako, not my house. It's my boss. Bala. Tapos hambal niya, ay, hinambal sa, I thought you're the boss. Bako, ha? You like boss. Kaya na ako na pala sa. Hambal ko, no, no, no. I'm just a housemate. Hambal, I really like a boss. Sulit, hindi ko na alam, sulit ka? Hambal niya. Tapos nagduwa sila, ginakuhit ang isa ka upod. Ano, ginatulo ko nila mabutalo, pwede katalikod ako. Lantawa sila niya. Ang una, may lantawa pala sila niya ang imo nga ako kuno nga itsura. Abi ako no boss ako sang balay. Ako kuno tag-isa balay.
Makahan mo lala.
Lagi natulo ko lang pagkaon. Paano siya maubos ko?
Sila wala kayo makahan.
Lugar na pa gid. Opo! Binagin na pagkaon ko. Ay, naluoy ka ako. Diyos ko.
Wala.
Madugang sa akong ubos ko ni.
Yan, bad.
Kaya ginamo-damo mo, gina-order kita tatlo-tatlo.
Hindi namit.
Ito ang bukong sa akong tanan.
Sabi ka makatampo ka mo lang galang binutang ko.
Sino to? Nagdugang ko. Ito, tama na. Ayos lang.
Namit ko mo na po mo.
Sabi, fighting na nga akong pangkaon. Ano mag-fighting sila, hey? Fighting sila nga, Diyos ko. Dahil pa niya akong cellphone bilang ako ni. Ano yung camera?
Ano ang cellphone? Realme?
Realme 5. Ano tayo, guys? Ano oras niyo man ito mapanood? Kain tayo. Basta kain tayo. <laughs> Wala nang almusal, tanghalian, dinner, wala na. Kain lang.
Siguro ko damo ko panghulam sa akon eh. Sabi nila, damo ko kwarta. Uy, wala ka makabalo nga ang akon nga bayo, ginhatag lang ni, ang akon shirt, ginhatag lang ni, ang panty ko, ginhatag lang ni, ang bra ko, ginhatag man ni.
Wala man may nakasulat nga ginhatag lang ni.
Puro lang ni sponsor. Tapos ang bayo ko, ni-relief lang ni, pulo lang ni.
Grabe mo, relief pulo.
Ano ni bakal to?
Kuton mo ni pulo.
Di na lang dumduman mo, bakal tayo ng isarang tao. Oh, pulo lang ni.
Sige, daw hindi man relief yun ba?
Ang akon sapatos, ginhatag man eh. Ang medyas ko, Ginhatag.
Siyempre, ang mga relief.
Ginhatag man lang tanan, ang lawas ko lang na akong ginapanag-iyahan. Pero wala ko na ginapangatag ang lawas ko, my God. Nagaubo ako ng pagkaon ko. Hindi ko malagat na pulo ko lang ang pagkaon. Paano ko ni ubuson man? Grabe, ginhatag mo din party mo sa akon. Pero sabi yung tatlo.
Uy, ang lukos to, gagmay to.
Ari na mo lang na po ako. Sabi mo na ko ng lawas ka ako. Kahit niyaga kami, alas 3 na.
Ang sa akong burger.
Anong oras?
Alas 9 eh. Alas 10 man ta ba yung pulit?
Uy! Grabe ka man. Basi pagka-next na kontrata, hindi na ako pag-renew. Ako nakagutom na nabuslan sang amon nga paghakwat sang amon nga ayuda. Sang ayuda ko halin sa iya nga wala ako nag-expect nga magito kadamo.
Buwisit bala ina nagakaon ka pa ng buhay.
Kasi nung buwisit?
<laughs> Buhay man di tigulang.
Bawal. Kasalalay sa tigulang.
Bawal na kung may tigulang, gagi.
Excuse me, if you know the meaning.
Nga, buwisit ah.
Nakaon ka, ikalipay mo kuno, i-celebrate mo kuno nga nang may pagkaon ka sa imo tubangan, hindi nga magapaleluya ka pa daw, hindi ka pa, buot silingon daw, hindi ka, ano, hindi ka kontento sa pagkaon mo.
Nagakaon ka?
Wala dapat. Dubuan ka bala. No, dapat no. Dapat makalipay ka, kay ma-happy ka, kay may pagkaon ka. Hindi nga mga subo ka.
Problema ka galing paano mo, kasi mo.
Oo, Diyos ko. Ano na, kung sa magbutang ka pagkaon na. Eh, bawal, ano, bawal uyangan ang pagkaon. Diba?
Ano sabi mo bagyo to?
Sabi ng buhay ka na naman.
Ay. Sorry, my ancestors. This is not purposely. I always forget it. It means I'm old already.
I'm very old.
Ilang edad, ilang edad?
I'm still a kid. <laughs> I'm just a kid.
Iba, iba, iba.
Bigilay ba? Sana all kilay.
Oh.
Hindi baligya.
In fairness, dali ko na lang maubos ang kanon. Ito, iba. Kaya mo yan.
Fighting.
Wala lang.
<laughs>
Eh, kahoy ang karyaw.
Ano nga?
Sabi ko yan, kari nga ginatawag yan. Ano lang ginaya? Name of sang ano, dish. Hindi yang may ara gid siya nga kari nga. Oo. Katingala ko, ito, tutod.
Guys, may kari nga kahoy, okay?
Sabi ko ya pagkaon lang ginayang kari yang ginatawag. Tutod na yan.
<laughs> Wala. Kita mo ng mga dahon ng kare, kare leaf. Amo nang ginabutang sa kare.
Oy, kuya, kabalo.
Maggisa ka sa kare.
Oh. Oo. Di ba sa aton may kare nga ano, nga kare chicken, pwede ka kare chicken.
Mga nang ginabutangan na sa kare leaf.
Pero wala ko nag-expect na may kahoy galing nga kare.
Are you doing in your 40 something years in life?
True, that is the one thing I never learned. Oo.
Ubusan na ako, kanong kunin ako?
Pero bali mo hindi na ako magkaon na. Siyempre pa lang yung gasto ta.
11:50.
1150. 1150, so 400. 450.
Ang akong kilay yun.
Aba, di ba kumpet ko? <laughs> Di ba kumpet ko man kay brother?
Kilay lang namin. Original na yan guys, wala na hindi natato. Ito yung tato ko yan.
Natatawa.
Damol-damol pa.
How can you be so sure?
Hindi halata.
Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag. Så mange.